Okay. Sige, thank you, thank you.
Thank you po, sir.
Okay, sige, sige, thank you. Okay, next! Ay, sino na naman ang mag-ano, next na?
Sir! Apply po ako, sir.
Ah, sige, upo ka, upo ka, iho. Upo ka. Okay, mag-apply ka?
Apply po.
Ah, sige, sige, nasaan ang resume mo? Okay, ito resume mo, ha? Ah. Okay, anong pangalan mo?
Juan, sir. Juan.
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 Anong apelyido mo?
Tamad.
Juan Tamad?
Yes, sir.
Ala, Jo, ganda ng pangalan mo, ha? Ah, sige, sige, sige. Ah, anong probinsya mo?
Sir, wala kaming probinsya. Mahirap na kami eh.
Hindi. Ang ibig ko sabihin, saan ka pinanganak?
Eh, sir, sa ospital.
Hindi, hindi. Ang ibig ko sabihin, anong ano nyo, anong lugar? Anong lugar kayo? Anong lugar sa inyo?
Sir, wala, wala, mahirap na kami, sir. Wala kaming probinsya, pero may dalawa kami kambing.
Agoy. Ah, sige, sige, naguguluhan ako sa'yo. Ah, sige, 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 ganito na lang. Ah, interview na kita.
Ah, sige.
Eh, kung halimbawang matanggap ka dito sa company na to, anong pwede mong maiambag dito sa company na to? Sige na.
Sir, kaya nga ako nag-apply sa company nito para may trabaho ko at magkaroon ng pera. Tas, mag-aambag pa ako dito. Anong klaseng kumpanya to? Bahala na kayo. Diyan na kayo.
Agoy.
Sir, kunin ko yung resume ko. Mag-apply ako sa iba.
Anong klase din to, ah? Sure, ha?
Disclaimer, this video is for entertainment purposes only, just for fun.